Oh, hirap ka na naman makatulog. Andyan na yung pampatulog mo. Kalabitin mo na. Tuwing natutulog tayo, naglalabas tayo ng tinatawag na prolactin. Yan po yung tumutulong para maging malalim at dire-diretso ang tulog natin. Pag tayo po ay sobrang stressed, kung tayo ay night shift worker, ang nangyayari po ay bumababa yung prolactin sa katawan natin. So ang tendency, hirap tayo makatulog, mababaw yung ating tulog, o kaya naman putol-putol. So Dok, ano yung kailangan kong gawin para maging okay ang prolactin ko? Gaya ng sabi ko kanina, andyan na sa tabi mo, kalabitin mo na. Dahil pag naglalabing-labing tayo, ang nangyayari ay naturally tumataas ang prolactin sa katawan. So ang tendency, nakakatulog tayo ng mas mahimbing, mas tuloy-tuloy, at mas malalim. Actually, yan din po yung dahilan. Kaya after ng labing-labing, parang kalmado tayo, parang relax tayo, at inaantok. Pero syempre, kahit anong labing-labing ang gawin mo, pero lagi ka pa rin puyat, lagi kang umiinom ng kape, at lagi kang tutok sa mga K-dramang pinapanood mo, asahan mong hindi ka pa rin makakatulog sa mga susunod na gabi. So kung ayaw niyang pumayag sa mga kalabit mo, tag mo siya dito para alam niyang benefits.